Ako si Elena, isa po akong college teacher. Ikukwento ko sa inyo ang tungkol sa aking buhay pag-ibig. May isa akong estudyante, tawagin na lang natin sa pangalang Charles. Hi ma'am, good morning.
Ganda talaga ng teacher ko ah.
Sus, buliro talaga to si Charles.
Ma'am, hindi oh. Totoo talaga. Ang ganda niyo po. Hindi po ako nagbibiro.
Hala, okay, sige na. Naniwala na talaga ako sa'yo. Ang ganda-ganda ko talaga. <laughs> Sa paningin mo. After class, laging tinatanong ako ni Charles kung kumusta na daw ako. Kung kumain na ba daw ako. Napakakiring niya. Minsan, siya ang taga-bitbit ng mga gamit ko sa school. Charles, kumusta ka na? Kumusta na pag-aaral mo?
Okay lang naman, teacher, kahit mahirap, habang nagtatrabaho, nag-aaral din ako. Minsan, kaya late ako, natatraffic din.
Ah, kaya pala lagi kang late. Dinadaan mo lang ako sa pambobola mo para hindi kita mapagalitan.
Hindi po, teacher, di po kita binobola. Talagang ang ganda niyo po.
Talaga lang, Charles. Malapit na ako maniwala sa pambobola mo. Pero okay lang yan.
Teacher, may sasabihin sana ako sa'yo kung pwede lang. Pwede po bang pumunta ako sa bahay niyo? Dadalawin lang po kita.
Okay, no problem, Charles. Basta ikaw, welcome na welcome ka sa bahay ko. Ang senaryo namin ni Charles, lagi siyang pumupunta sa bahay namin. Halos araw-araw nandoon siya. Gang isang araw, pormadong-pormado si Charles. Kakaiba ang suot niyang damit.
Teacher, pagpaalam sana ako sa'yo, liligawan sana kita.
Charles!
Yes, teacher, matagal ko na po itong naramdaman. Malapit na po ang graduation, matatapos ko na po ang course ko soon. Magkaroon na ako ng trabaho, pwede na kitang ligawan, pwede mo na akong ipagmalaki. Pangarap ko po na yung babaeng pakasalan ko at mabigyan ng magandang kinabukasan na kasama ko habang buhay. Ay kundi ikaw po, teacher.
Charles, bakit ako? Bata ka pa at alam mo na may boyfriend ako. Hindi pwede. Alam mo naman siguro yun, di ba?
Teacher, bata pa ba ang tingin mo sa akin? Kagraduate na po ako. Kaya ito, liligawan na kita. Magkaroon na ako ng inspiration for my board exam soon. Ikaw po ang gusto kong maging girlfriend at dadalhin ko sa altar soon. Sana po pagbigyan niyo po ako at huwag niyo po akong tanggihan, teacher. Handa po akong magtiis. Handa po akong magantay kung kailan ang gusto mo. Kung gusto mo akong sasagutin.
But Charles, you know, may boyfriend ako.
Yes, ma'am, I know. Ba't nasaan siya? Nandyan ba siya lagi? Mahal ka pa ba niya, ma'am? Alam kong ikaw na lang po ang nagmamahal. Nagpakatanga-tangahan ka na lang po. Kasi alam kong mahal mo yung tao. Pero ma'am, wake up po. Hindi po siya deserve para sa'yo. Hindi ko po siya sinisiraan pero sana magising ka po sa katotohanan. Pansinin niyo naman yung taong nagmamahal sa'yo.
Tuluyan nang hindi nagparamdam ang aking boyfriend. Bigla na lang siyang nawala. Hanggat isang araw, bigla siyang nagpakita sa akin. Nagulat ako, pero may sinasabi siyang hindi maganda. Ang sabi niya, gusto na daw niya ng closure kasi mag-aasawa na daw siya. Nanghingi siya ng kapatawaran, sana daw ay mapatawad ko siya. Pero okay lang din sa akin para makamove on, makastep forward ako sa mga bagay-bagay. Lumipas ang buwan, araw, dumating na ang graduation nila ni Charles. Medyo nakaramdam ako ng lungkot. Mamimiss ko siguro ang Charles na lagi akong sinasalubong. Lagi akong ginugood morning, lagi akong binobola, na walang ibang nakikita kundi ang kagandahan ko. Si Charles nasanay na kasi ako na ganun ang sit-up araw-araw. Minsan late pa, pero pag binobola na ako, ayan, biglang mawawala ang galit ko. Nakakatuwa lang pero how sad na after graduation, di na yun mangyari ang araw-araw naming senaryo. But happy naman ako at least. Anti-anti nang matupad ni Charles ang kanyang mga pangarap sa buhay.
Teacher, good morning. Nandito po ako para magpaalam sa inyo. Aalis na po ako. Kailangan ko pong pumunta sa lugar kung saan hahanapin ko ang aking magandang kapalaran. Sana po, teacher, maantay niyo po ako. Sana, huwag niyo naman po ako kalimutan. Na sana, lagi niyo po akong nasa isip. Hi Charles, good morning din. Huwag po kayong mag-alala. Kailan ba ang alis mo? Sana makita mo ang iyong magandang kapalaran at sana huwag mo naman akong kalimutan. Andito lang ako. Pwede mo akong hanapin dito sa school na to. Teacher, paalam. Antayin mo ako sa aking pagbabalik. Bye-bye.
Nice, kalungkot naman. Namiss ko tuloy si Charles. Nasaan na kaya yung taong yun? After ng graduation niya, ay hindi na nagparamdam. Ni text, chat, wala. Di na rin siya active sa kanyang mga social media. Ganun na lang ba, Charles? Ganun mo na lang ba ako makalimutan?
Buliro ka talaga, Charles. Paasa. Parang bula, biglang nawawala. Ganun ba kayong mga lalaki? Kala ko nahanap ko ng totoong ikaw, ang totoong taong nagmamahal sa akin. Yun lang pala eh, akala ko lang lahat. Yun tuloy, namimiss kita, Charles. Patuloy ang buhay. Lumipas ang araw, buwan, taon. Wala na talaga paramdam si Charles. Di pa rin ako nawawalan ng pag-asa na babalik siya sa mga pangako niya sa akin na aantayin ko daw siya. Nagkaroon ako ng manliligaw, tawagin na lang natin si Mark. Si Mark ay isang inhinyero, isa siyang engineer, na kung saan may tinatayong silang building sa lugar namin. Mabait si Mark at masugid ko siyang manliligaw. Halos araw-araw may dala siyang chocolate, flower, o kung ano-ano pa. Parang mahirap naman na sagutin ko lang si Mark nang dahil namimiss ko si Charles. Unfair naman sa kanya.
Elena, di ka ba naawa sa akin? Alam mo bang mahal na mahal kita?
Mark, alam mo naman na mahal na mahal ko si Charles. Pinanghahawakan ko yung mga pangako niya sa akin na sabi niya aantayin ko daw siya. Kaya, kailangan akong mag-antay para sa mga pangako niya.
Elena, hanggat kailan ka mag-aantay? Hanggat kailan mo antayin si Charles? Elena, gumising ka naman. Andito akong nagmamahal sa'yo. Hindi na babalik si Charles sa'yo. Hindi na, tanggapin mo na ang katotohanan, Elena. Wala na si Charles. Kinalimutan ka na niya. Kaya kong mag-antay at magtiis sa'yo, Alina. Aantayin kita hanggat kailan mo pwedeng kalimutan si Charles.
Mark, sabi kasi niya sa akin, aantayin ko daw siya. Magantay daw ako sa kanya, kaya pinanghahawakan ko yung mga pangako niya sa akin. Pasensya na po. Di sumuko si Mark. Araw-araw nandyan siya para sa akin. Lagi niya akong dinadalhan ng mga chocolate, roses, o kung ano-ano pa. Pero sa kabila ng lahat, eh di pa rin ako sumuko. Inantay ko pa rin si Charles. Pinanghawakan ko yung sinasabi niya na antayin ko siya sa kanyang pagbabalik. Pero lumipas na ang buwan, taon, walang Charles nagpakita. Nawala na po ako ng pag-asa. Gat isang araw, naawa na ako kay Mark. Siya po ang nagtsatsaga sa akin. Siya lagi nandyan pag tuwing ako'y down na down na. Kaya sinagot ko siya. Pero di ko makalimutan si Charles. Nandyan pa rin siya sa puso ko at damdamin. Pero kailangan ko na sigurong pakawalan ang pag-ibig ko kay Charles.
Mahal ko, good morning. Invite sana kita mamamasyal. Mag-beach tayo. Kahit saan gusto mo. Libre kita.
Ay, talaga lang mahal ko? Wow, super excited ako niyan. Yun ang gusto ko, mag-explore. Wow, kailan yun mahal ko?
Mahal ko, as soon as possible. Be ready, marami tayong lugar na pwede nating pupuntahan. Sigurado, mag-i-enjoy tayong dalawa.
Salamat naman, Mark. Talagang susuklian ko yung pagmamahal mo sa akin. Hayaan mo, balang araw, maibigay ko din sa'yo. Nag-i-enjoy din kami ni Mark sa aming pamamasyal. Nagbe-beach din kami. Talagang pinaramdam niya sa akin ang kanyang pagmamahal. Na alam naman niya na di ko pa kayang maibigay lahat-lahat yun. But sisikapin kong masuklian lahat ng pagmamahal niya kahit mahirap man, mahirap man ibibigay, nang dahil si Charles pa rin ang nasa puso ko. But I try my best to forget Charles sa katauhan ni Mark. Umabot na kami ng 6 months ni Mark. Masaya, talagang binigay niya sa akin lahat. Pinaramdam niya sa akin yung pagmamahal na sobrang sobra. Nagpasalamat naman ako sa kanya sa mga effort na binigay niya sa akin. Pero how sad na hindi buo ang laman ng puso ko. May kahati siya sa puso ko. But isang araw, nagpropose na si Mark sa akin. Nagulat ako, nabigla, di ko alam kung anong isasagot ko sa kanya. Oo ba o hindi? Hindi pa ako handa, hindi pa ito ang tamang panahon para sagutin ko siya. Mark, I'm sorry. Sana maintindihan mo ako.
Don't worry, Elena, naintindihan kita. Aantayin kita hanggang kailan. Hanggang kailan ka pumayag magpakasal sa akin.
Makalipas ang 6 na buwan ay unti-unti ko nang nakalimutan si Charles. Unti-unti na akong nakamove on. Nabaling na ang attention ko kay Mark. Sa pangalawang pagkakataon, nagpropose siya ulit sa akin. Nag-yes na po ako. Di nagtagal ay inayos na namin ang aming nalalapit na kasal. But one day, may biglang dumating sa bahay namin. Di ko siya nakilala. Mukhang yayamanin. Nakakotse, nakaporma, at may dalang mga roses. Nabigla ako, nagulat ako sa nakita ko. Si Charles.
Elena, kumusta ka na?
Eh, sino ka? Ah, ikaw to, Charles? Nandito ka? Nagbabalik?
Yes, Elena, nandito na ako. Tinupad ko na ang mga pangako ko sa'yo. Naging successful na ako ngayon sa buhay. Maibigay ko na sa'yo. Charles! Bigla ka lang dumating? Sa tagal na ng panahon na inaantay kita. Sa tagal ng panahon na ginugugol ko yung oras ko sa'yo. Sa tagal ng panahon na wala ka. Tapos ngayon bigla kang dumating. Bigla kang nagbalik. Tapos ngayon, bigla kang nagpakita sa akin. Kung kailan nakamove on na ako. Kung kailan nakalimutan na kita. Tapos, napaka-unfair mo naman, Charles. Napaka-unfair mo. But I want to surprise to you, Elena. This is it. Successful na ako sa buhay. Maibigay ko na sa'yo ang lahat-lahat. Ang lahat mo ng gusto mo, maibigay ko na, Elena. Sa mga panahon yun, litong-lito na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Nagpapaliwanag naman sa akin si Charles kung anong nangyari sa kanya, kung bakit ang tagal-tagal na ng panahon na hindi siya nagparamdam sa akin. Samantalang si Mark naman, nabalitaan niya na nandyan na si Charles.
Elena, nabalitaan kong nandyan na si Charles. May karapatan kang mamili sa amin dalawa kung sino talaga ang minahal mo. Mahirap naman din pagsiksikan ko yung sarili ko na alam kong dihado ako kay Charles. Alam kong matagal mo na siyang inaantay. Alam kong matagal mo na siyang minahal. At alam ko siya pa rin ang laman ng puso mo. Ang totoong pagmamahal ay handang magparaya. Kaya pinapalaya kita, Elena. Masakit man sa akin, masakit man sa kalooban ko. Pero ayaw kong mag-suffer ka nang dahil hindi ako ang mahal mo kundi si Charles.
Mark, ang bait mo naman. Talagang ibibigay mo ako kay Charles? Talagang magparaya ka para sa akin? Salamat. Maraming salamat, Mark. Hindi ko po matumbasan ang kabaitan mo sa akin.
Nagparaya si Mark sa kabila ng lahat, hinahangaan ko siya. Alam kong nasasaktan ko na siya, pero mahirap naman na ituloy ko ang pagpakasal sa kanya na alam ko sa puso ko na awa lang ang mayroon ako sa kanya. Si Charles naman, satisfied naman ako sa mga paliwanag niya kung bakit sa tagal ng panahon hindi siya nagparamdam sa akin.
Minahal ko si Charles at walang kapantayan. Sa kanya ko naramdaman ang saya. Di nagtagal, nagpropose din si Charles sa akin at agad ko namang tinanggap. Nagpakasal kami at sa ngayon ay happily marriage na, kasama ang aming dalawang anak. Si Mark naman ay lumayo na sa aming lugar at nabalitaan kong nangibang bansa na. Sa'yo Mark, maraming salamat na naging bahagi ka ng buhay ko. Salamat sa mga panahon na ginugol mo sa akin. Salamat sa pagmamahal mo, sa pag-iintindi mo at sa pagparaya. Maraming salamat sa lahat. Sana huwag niyo naman akong husgahan. Nagmamahal lang po ako. Ang pag-ibig ay hindi perfecto. Para siyang kwento na parang fairy tale sa storybook. And it doesn't always come easy. Love is overcoming obstacles, facing challenge, fighting to be together, holding on, and never letting go. It is a short word, easy to spell, difficult to define, and impossible to live without love. It's a work, but most of all, love is realizing that every hour, every minute, and every second was worth it because you did it together. Ako si Beth Ponggogaray Tinambacan ang magsasabing maraming salamat sa inyong lahat sa pakikinig sa aking kwento.